Ma'am, excuse me. Okay lang, maistorbo kayo. Bali, I'm a photographer po. From content creator from TikTok, Facebook. Okay. Naghanap kami ng model ngayon. Magiging part ng content. Alin, nakita ko si ma'am.
Ah,
Okay lang maging model kita ngayon, ma'am. Yes po. Okay lang. Ano pangalan nila, ma'am?
Marty.
Ano pa?
Marty.
Marty. Taga saan po?
Bale, taga Manila.
Manila. So, may experience sa photoshoots. Familiar ka dito sa content na ganito? Mga strangers na ano, pina-photoshoots. Okay, di ka dito lang sa malapit, ma'am. Simpleng ano lang, quick shots. Okay lang po. <clears throat>
Liwanag ka araw-araw, kasi ikaw aking araw. Kahit gabi nasisilaw, ikaw ang talang may
Nagawan lumapit. Sa ganda mo nakaakit. Sa'yo na mas na langit. Napakadami ng balakid. Di ko magawang subukan ang panindigan ng nararamdaman ko. Gusto kitang lapitan, kaso baka tulad ko ay layuan mo. Ganito katindi, huwag kang sabik na makurot ang iyong pisngi. Sana di ka humindi.
Thank you sa pagkapaunlak ng photoshoot, ma'am. Ma'am, ano masasabi sa photoshoot natin ngayong hapon?
Ayun, nakakabigla po kasi hindi ko talaga ini-expect.
Not expected. So, may experience sa photoshoot, di ba?
Mm.
Kasi sila madalas
Ano lang kami, bale studio photoshoot.
sa photoshoot lang.
Mm.
So, sa mga event, like kinukuha kang model sa mga brands, wala pa.
Wala pa naman.
So, wala pa. So, nakita ko kasi dito, ang photogenic mo sa camera. Tapos sa personal, ang ganda mo, ma'am. Simplihan lang. Nag-aaral pa sila.
Ah, bale college dropout na po.
College. Sa ka nag-aaral?
Working now. NU Manila.
And yung anong course?
Nursing po.
Nursing, third year?
First year.
Yun na, thank you, thank you sa pagpapaunlak na photoshoot.
Thank you po.
Thank you. Ingat lagi, ma'am.
Liwanag ka araw-araw, kasi ikaw aking araw. Kahit gabi nasisilaw, ikaw ang talang may ilaw.
DJ Rodsky. Remix.
Di ko magawang lumapit. Sa ganda mo nakaakit. Sa'yo na mas na langit. Napakadami ng balakid. Di ko magawang subukan ang panindigan ng nararamdaman ko. Gusto kitang lapitan, kaso baka tulad ko ay layuan mo. Ganito katindi, huwag kang sabik na makurot ang iyong pisngi. Sana di ka humindi, kapag sinabi ko baka pwede pakiste. Paano ko ba?